Guys, good morning. Time check. eight A M. Today is July twenty-seven, twenty twenty-five. Yan. Yan ang aming sitwasyon dito sa may Navotas Fishport. Check ng lubid. Yan o. Malakas pa rin ang hangin dito sa aming kinalalagyan, malapit. Malakas ang hangin at pabugso-bugsong ulan minsan. Yan o, condition pa ang aming lubid na nakatali doon sa tabi. Tisado yung isa. At yan pa rin ang mga naka-standby na fishing boat. Yan lang muna ang ating video, kaibigan. Hanggang sa muli, kaibigan. Maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.